Angeline Quinto, muling bibida sa remake ng What's Wrong with Secretary Kim. Sa mundo ng telebisyon, may mga balitang tunay na nagpapasabik sa mga fans. Isa na rito ang pagbabalik serye ng kilalang mang-aawit at aktres na si Angeline Quinto. Sa bagong proyekto ng A B S C B N, gagampanan ni Angeline ang isang mahalagang papel sa Pinoy adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim. Ang seryeng ito, na hango sa isang sikat na Korean drama, ay inaabangan na ng marami dahil sa kilig at drama na hatid nito. Si Angeline, kilala sa kanyang husay sa pag-awit, ay muling ipapakita ang kanyang talento sa pag-arte sa seryeng ito. Gaganap siya bilang isa sa mga pangunahing karakter na tiyak magdadala ng bagong kulay at lalim sa kwento. Ang kanyang pagbabalik ay simula ng panibagong kabanata sa kanyang karera, patunay na ang talento ni Angeline ay hindi maikakahon. Abangan ang What's Wrong with Secretary Kim sa A B S C B N at samahan si Angeline Quinto sa kanyang muling paglipad sa mundo ng telebisyon.